Yan? Saan galing ang sasakyan niya?
Galing lang sa pagpa-check up.
Ay, nasaan yung tao?
Nasa ano na pa niya.
Ospital? Owner ano?
Yun, ang delikado pa ay.
Ang lalim pa nito, oh.
Yung may sticker na yun, yung may warning device. Pag nang ilalim mo.
May nakuha kaagad, ano? Ha?
Iwas doon sa kasalubong. Kumain daw ng linya yung truck. Ay, matindi ng pagkakis, magulong-gulong, gumulong.
Ang mabilis ang takbo.
Sabi nun ayun, may kasalubong doon ay. Kumain ng linya yung kasalubong na truck. Ayun, sira yung truck, hindi na yun ayos, nanipis.
Ha?
Ba't ikaw na may dalang wala eh? May mga pupong
Guys, eto namang nut na to ay
Nina. Hindi hapon.
Guys, eto namang nut na
Kay bao.
Guys, eto na.
Ito na mo lang yun. Sa taas, sa taas. Nakatingin daw lalo.
Ay,
daw lalo yan, sa taas. Ikaw daw. Ito.
Ay, video pala.
Lalo.
Ayan, ito yung bagong aksidente ngayon lang. Oh, nadaanan ko dito sa ano, Barangay Ajos, Catanauan, isang owner type jeep. Ayan, nakita ko ngayon wala na siyang tao. Ayan, oh. Dito siya dumaan, oh, galing Catanauan. Sa lugar na ito. Ayan, oh, dyan sa dumaan, napunta dyan. Tapos yan dito. Taob siya. Galing daw sa pagpa-check up yan. Ayan, doon sa mga nakakilala sa sasakyan ito. Ayan, nasa ospital na raw yung nakasakay dito. Ayan, oh, ito yung sasakyan. Hindi ko lang makita yung plate number. Pero owner type jeep siya. Ayan. Wala akong makita ng ano pagkilanlan. Owner type jeep, stainless yung side. Ayan siya, oh.
Laban lang kita kanunay sama sa ginaingon sa kanta. Ang kina.
Ayun lang, oh, nadaanan ko dito sa ano, Barangay Ajos, Catanauan, isang owner type jeep. Ayan, nakita ko ngayon, wala na siya tao. Ayan. Dito siya dumaan, oh, galing Catanauan. Sa lugar na ito. Ayan, diyan siya dumaan, napunta diyan. Tapos yan ito. Tao siya. Galing daw sa pagpa-check up yan. Yung sa mga nakakakilala sa sasakyan ito, nasa ospital na raw yung nakasakay dito. Hindi ko na makita yung plate number. Yan, ito yung owner type jeep na natumba rito sa Barangay Ajos, Catanauan, Quezon. Galing daw ito ng Catanauan. Nagpa-check up yung nakasakay dito. Tapos na-aksidente naman siya. Yan, doon sa mga nakakakilala dito sa siguro maaaring Mulanay, Aurora o San Narciso, San Andres ang may-ari nito. Ayun, oh, may tsinelas doon sa loob. Ayun. Durog na durog ang ano. Salamin. Ayan siya, videohan natin paikot. Para doon sa mga nakakakilala, ayan. Ay, may aso pa. Ayan. Ito yung mga pagkilanlan, oh. Hindi ko makita yung plate number kasi naka ano siya. Nakasubsob siya. Ayan. Ayan, oh. Sa mga nakakakilala diyan sa sasakyan ito, yung inyong kamag-anak ay nasa ospital na yata. Sabi nung ano dito, naabutan ko kanina ay nasa ospital na raw. Ayan.
Ayun, oh. Malalim kasi itong binagsakan niya, no? Ayan, oh. Ayan, dito siya nahulog, oh, nag-umpisa. Ayan. Dito siya nag-umpisa mahulog. Papunta doon. Tapos malalim yan, lugar na yan ay malalim. Bumaliktad. Nag-alanganin daw, may nakasalubong daw ito. Ay nag-alanganin. Ayan siya, oh. Yun, pababa ito eh. Malalim. Ayan, yun lang. Thank you for watching. <coughs>